Oh. Anong ano to?
Beach na yun, no?
May fountain pa sila, no? Anong
Feel like Captain Jack.
5 p.m. yung ano? Yung last tender. On board.
Ano silang last tender, no?
On board pala. <laughs>
Tignan natin dito ng konti. Diba? Ayun, excursion yata nila to.
Nasaan yung mga yun? Parang may mali ah.
<laughs>
Mainit sa paa. <laughs>
Maganda yung cellphone pala nadala para test yung video ba? Guys, hanap tayo ngayon ng beach side. Hindi ko alam kung nasa darating na yata rin. So, puntahan na natin sila dito.
Sabay.
Ito na ba yung chill beach nila?
Ano yata?
Chill beach. Bro, ayun pa, diretso tayo.
Diretso? Ha?
Oo. Alright, kakainin ko muna yung ice cream ko guys kasi ito na masyado nang